Bro. Panggatas yan. Ha?
Nahiya po ako sir.
Hindi nga. Hindi nga. Para sa yan. Nel, Nel, videohan mo yung ano, yung nagtutulak ng motor. Oh. Tanungin natin bakit ano nangyari sa kanya. Tanungin natin kung bakit tinutulak niya yung motor niya. Bro, ano nangyari sa'yo?
Sir?
Bakit tinutulak mo ng motor mo?
Wala sir, naubusan po ako ng gas eh.
Ha?
Naubusan ng gas.
Naubusan ka ng gas?
Hindi po.
Saan ka pa galing yan?
Sa trabaho ko po.
Ha?
Sa trabaho ko.
Ay, dito. Tignan mo dito. Ah, magkwentuhan muna tayo. Saan ka pa galing?
Trabaho ko po.
Sa trabaho, saan?
Sa ano po, dun sa talyer po.
Talyer?
Apo.
Ah, dito lang din sa Taguig?
Sa Baclaran po.
Ah, Baclaran. Ah. Eh bakit ano? Dapat chinek ko muna na wala ka palang gas.
Eh, akala ko kasi po, akala ko kasi makahirap po ako ng ano eh, ng panggas po eh.
Ha? Nang?
Akala ko, wala na po.
Ah, wala na talaga? Zero na? Ibig sabihin, wala kang pambili ng gas.
Wala po.
Dapat ano, humiram ka muna sa mga kasama mo bago ka umalis.
Naiya po ako, boss.
Ha?
Naiya po ako.
Bakit ka nahihiya?
Kasi bago pa lang po ako dito.
Ah, bago ka pa lang.
Opo.
Ah, ma- pero matagal ka na sa trabaho mo.
Five days pa lang po ako.
Ah, five days pa lang.
Kasi hindi po ako taga dito eh.
Eh, taga saan ka ba? Anong probinsya mo?
Iloilo po.
Ha?
Iloilo.
Taga Iloilo ka? Ah, okay. So, five days ka pa lang. Sa boss mo, bakit hindi ka humiram? Ba, dapat nag-say ka muna.
Mas lalo na, naiya po ako. Mas lalo na po dun.
Nahiya ka. Ay, dapat tanggalin mo muna dito sa Maynila, bro. Dapat tatanggalin mo yung hiya pagdating sa mga... Ah, dito sa Maynila, dapat aalisin mo yung hiya mo kung talagang kinakailangan. Iba dito, iba ang labanan dito sa Manila eh. Yung hiya mo, aalisin mo yan dito. Kasi kailangan nating mabuhay. Pero magkaganon man, saan ka pa umuwi niyan?
Sa Taytay Rizal pa po.
Tay, tay, sinong inuwian mo dyan?
Nag-boarding house lang po ako.
Ah, nag-boarding house ka?
Nangungupa.
Sinong kasama mo sa boarding house mo?
Yung anak ko.
Anak mo? Ah, okay. Ilang taon na yung anak mo?
Three years old po.
Three years old? Ah, ganun. Five days ka pa lang. So, paano pinagkukunan nyo ng pangangailangan nyo niya sa araw-araw?
Wala po. Ako lang po eh.
Ha? Ha?
Wala po eh.
Wala. Ah, ibig sabihin, three years old, nagagatas pa yon, siyempre.
Na, nag-aasal.
Ay, paano yan? May meron ka pa namang ano,
May, meron po akong may iniwanan na ano, nagbabantay po.
na, ah, nagbabantay. Yung gatas ng anak mo, meron, meron naman.
Opo. But, wala, wala, basta ngayon po, wala na po.
Wala nga, ah, paano yan? Eh di, paano, paano ang bukas, di ba? Kinabukasan, di paano, wala kang dapat, ano, dapat humiram ka muna sa boss mo. Magsihi ka muna. O, may, maunawa ka naman siguro no, kung talagang walang-wala ka, di ba? Pero magkagano naman, sige. Ganito na lang, ah, saan ba may malapit na gas station dito? Ang alam ko dito, meron sa may Seagull, Seagull Street eh, di ba? Ah, sige, ganito na lang, bro. Bigyan na lang kita ng panggas. Ano palang gatas ng anak mo?
Sir, Brand po, sir.
Bear Brand? Ah, ano yung Bear Brand na yan? Anong binibili mo? Isang lata o sachet lang?
Hindi po, sa Sheila po.
Sachet lang. Ah, okay. Sachet lang. Kung sachet lang, pang ilang araw yon?
Hindi pa nga aabot ng isang buwan po, sir eh.
Ha?
Kasi yung maliit lang po, sir eh.
Ay, maliit lang. So, saglit lang maubos yun, no? Ganito lang, bro, ah. Ah, pagasa na lang natin yung motor mo. O, ayan. Hawakan mo to.
Po, sir.
Hindi nga. Hawakan mo yan. Ah, pa-full tank mo to.
Salamat po, sir.
Yung ano mo, ha. Pa-full tank mo tong motor mo para at least ah, hindi ka na maubusan basta-basta. O, ito, tol. O. Magkano yun? One. Bro. Panggatas yan. Ha?
Naiya po ako, sir.
Hindi nga. Hindi nga. Para sa yan. Gamitin mo. Malaking tulong yan sa'yo. Kasi una-una, hindi ka taga rito.
Po, sir, ha?
Tapos, five days ka pa lang sa trabaho mo. Diba? O yan. So, ah, ganito, tol, samahan mo na lang sa pagpagas yan, ah.
Salamat po, sir.
Ah, ituro mo sa kanya yung gas station dito.
Salamat po, kuya. Sobrang laking tulong po ito sa akin, sir. Maraming maraming salamat po talaga.